Yan mga ka-D R, oh. Yan, nagtataka kami, hindi matalib-taliban ng chinso. Ng power saw yung kahoy na to. Sobrang laki niya eh. Oh. Puputulin na kasi gawa na nakahilig sa bahay eh. Delikado. Pero ang pinagtataka namin, ayaw tablan. Yung pala, merong bagay na matigas sa loob. Hindi natin malaman mga ka-D R kung bato yan o ano. May kislap yung talim ng power saw eh. Yan o. Mm, yun. Ayan po mga ka-D R ano. Ito na yung nakita namin doon sa gitna ng malaking kahoy na to. Matanda na itong kahoy ito mga ka-D R.
Ha?
Ayan.
Metro?
May bote. Ang tigas eh. Hindi ko alam kung anong klaseng bote yan. Sa baba niyan, merong kung di namin alam kung di ba to o bakal ba yan. Ayan ang baba niyan mga ka-D R oh.